Hello guys! Ayan. So ngayong araw, pumunta kami sa bundok to check sa aming, aming mga tanim. So ayan, may bunga na nga yung mga sitaw namin. So for today, naisipan kong mamitas at maggulay, dalhin sa bahay. Kasi malayo pa yung bahay namin dito. So ayan, may mga bunga na. Tinanim namin to nung nag-start ng umulan. Ayan. So, diba? Ang dami ng bunga, oh. Yun, oh. Sarap nito. Nagluto ako kanina. Nilagyan ko siya ng pritong isda at saka saluyot.
Daming bunga.
Ayan. Thank you guys for watching.
Tago.
Diba ang daming bunga? Oh, may mga ampalaya pa dyan. Talbos ng sili. Maraming gulay basta marunong ka lang magtanim. So, ayan, di ko na napigilan. Namitas na ako, guys. Oh, diba? Yung mga ampalaya dyan, native na ampalaya. Ang daming bunga. Ang tagal pa mamatay nito. Oh. Diba? Naaliw ako dyan kakapitas. Ang sarap mamitas. Basta masipag ka lang talaga magtanim, marami kang ma-harvest, diba? Oh. Ang daming bunga niyan. Ilang puno lang yan nandyan. Yung kanina sa una na video, konti lang ano nun kasi bago pa lang. Bye guys!